Hello, magandang araw! Ngayon naman po ay ipapakita ko sa inyo ang mga babies ng aming guppies. Ayan oh, ang dami na nila. Ang tawag po sa baby ng mga guppies ay fry. Ayan. Ito pinaghiwalay na ng asawa ko. May mga mas maliliit pa dyan. Ito, kagaya nito oh. Ayan, mas maliliit pa yung iba. Yun. Marami itong mga lagayan na prepare yung aking husband. Siya yan ang nagse-separate. Yan, ito pa oh. Yan, meron nga, malaki na nga yan oh. Ito, meron din. Medyo lumaki na sila. Tapos, ang ginawa nung husband ko ay pinag-separate niya yung mga iba't ibang kulay. Ito, kung makikita ninyo, oh, puro yan yung red, yung kanyang tail. O, ito naman, pare-pareho din yung kanyang kulay. Nakakatuwa lang talaga silang tingnan. Ito ang maganda kapag may mga alaga na mga guppies o kaya yung mga animals dito sa bahay kasi nakaka-relieve ng stress. <laughs> Masaya tingnan. Ayan oh. Parang nawawala yung talagang mga alalahanin mo sa buhay. <laughs> Ito, oh, diba? Marami na oh. Oh, ito rin oh. Kagaya nung kanina, kulay red. So pati ako ay nagustuhan ko na rin talaga itong mga guppies. Kasi pag tinitingnan ko sila, parang napaka-relaxing at nakakatuwa talagang tingnan. Ayan. So ayun lang po ipapakita ko sa inyo ngayon. Maraming maraming salamat. Bye-bye and God bless.